For sure, nagpe-prepare na rin kayo ng mga pangregalo nyo this Christmas kasi malapit na malapit na talaga yung Pasko at wag na kayong mag-abala pang bumili ng pambalot ng regalo sa labas kasi dito sa TikTok Shop, sobrang mura ng mga binibentang pambalot ng regalo. Etong na-check out ko dito sa TikTok Shop, sobrang mura lang talaga. Kaya naman, ayan no, sobrang dami ko talagang binili. Parang nasa fifty piraso ata to. Kasi sobrang mura lang talaga niya. Lahat ng sizes, binili ko na rin kasi baka magkaubusan. Nung nakaraan, halos nagkakaubusan na ng stock. Kaya marami na talaga yung binili ko. Hindi lang siya basta paper bag kasi sobrang kapal niya. Hindi siya yung tipo ng pambalot ng regalo na talagang mabilis mapunit kasi ito, ang kapal niya. Tingnan nyo. Ito yung small nila. Ito yung small na pambalot ng regalo. Tingnan nyo, sobrang ganda ng pagkakayari ng paper bag na to kasi meron pa siyang pinaka-pa-design dito na Merry Christmas. And ito, ito yung pinaka-design niya sa harap. Pare-parehas yung design na kinuha ko dito sa small, medium, large. Pero kumuha ko ng ibang design dun sa medium size kasi yun nga, nagkakaubusan na, kumuha ako ng ibang design. So, ito yung pinaka-small niya. Ayan, tingnan nyo, oh, ang kapal. Ayan yung pinakaloob niya. So, ayan, ito yung kamay ko. And ito yung pinaka-small. Ito yung medium size nila. Buksan natin yung medium size nila kung gaano siya kalaki. <laughs> Hmm, ah, sige na. Ito naman guys, yung medium size nila. Ayan, ganito siya kalaki. Yung medium size po ito. And yung large niya, ganitong design din yung kinuha ko. Ito yung large nila. Ayan, ganito siya kalaki. Sobrang ganda ng pambalot ng regalo na to ha. Hindi mo na kailangan pang magbalot-balot or alam niyo yon, yung parang nakarolyo na pambalot ng regalo. Ang kagandahan dito, paper bag na siya. Kaya super cute. Mas nakakatuwa siyang pambalot talaga ng regalo. So same din po sa small, medium, large. Yung pinili ko is yung pinaka may design dito na Merry Christmas. And eto po yung size nung uh, pinaka-large nila. Meron din akong ibang design na kinuha kasi nga nagkakaubusan na, kaya nag-add ako nitong pinaka medium size nila na sampung piraso din to. So, ganito yung design naman na Merry Christmas. Pero marami pa po silang available na design, marami pang pagpipilian dyan. Hindi na natin kailangan makipagsiksikan pa sa mall para bumili ng mga ganitong pambalot ng regalo. Kasi dito sa TikTok Shop, sobrang mura lang talaga. I-check nyo na lang yung link natin dyan sa baba.